Ito na naman. Ano naman kayo, Nay? Ang higpit nyo dito, ay. Nasaan na ang tsinelas nyo? Ang mga unan ay na naman sa ano. Ay, baka naman, nagwawalis kayo tapos yung kabila ng tsinelas, paa nyo walang tsinelas. Asan tsinelas nyo?
Ay, hindi na.
Ha?
Hindi lang
Lakad ka ng lakad mamaya, may mga bubog dyan. Nasaan tsinelas nyo? Ang mga pinggan talaga naman, oh. Ano ba naman kayo, Nay? Saan nyo nalagay tsinelas nyo?
sa bahay ka pa papaka ano ka.
Talaga naman kayo, eh. Ito.
Hindi ko kaya eh.
Bakit binalot nyo dito sa jacket nyo? Ay, dumi na ng jacket nyo. Talaga naman. Ano susuotin nyo mamaya? Oh, suotin nyo to. Oh, ayan, suotin nyo yan. Sabi nyo, ayun, suotin nyo at masakit sa paa nyo. Tapos ay susuotin na. Tingnan ko, dinampot na naman. Suotin nyo, Nay. Akin na, Ellie. Akin na. Dini. Suotin nyo. Bitawan nyo. Oh.
Suotin ko nga yun eh.
Oh, suotin nyo. Eh, bakit dinadampot ninyo?
Sama ng ugali mo.
Ano ugali ninyo nga itong kabait-bait ko? Para kayong lagi na lang.
Ay, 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 ay.
Hmm, lagi na lang kayong para kayong si, ano. Huwag kayo para kayong si Cordapia. Nakakala nyo kayo eh. O kagaya niya, hayaan na naman yan. May laman, akin na. May laman tubig na mamaya. Kulit nyo na eh. Hindi kayo maintindihan. Wala kayo ibang maisipan kung ano-ano lang maisipan nyo. Ba't ka kayo ganyan?
Ay, hindi kami, hindi, hindi kami kaya yan eh.
Ana?
Ay, bakit kami, hindi kami nagaganyan?
Oh, hindi kami nagaganyan pinagsasabi nyo.
Hmm.
Kayo, para kayo ano palagi, hindi malang.
Ikaw pala, para ka palaging,
Kayo ang pala, oh, oh, marununtok na naman kayo ng para kayong, kayo, kayo lagi na lang kayong para kayong, oh, tingnan kayo ate.
ay, hindi kami.
Ano gaan yung pinaggagagawa?
Ay, di, ayan.
Anong hayaan? Hmm, tingnan kayo. Makakaano kayo, Nay, para kayong, lagi na lang kayong ganyan na ano, pagka kayo ay na, napapagalitan ko. Ganyan lagi ang ginagawa niyo. Ba't ka gusto niya laging kayo napapagalitan ko?
Ano kami magalit? Talaga kinukuha ko sa inyo.
Kuha kayo ng kuha ng hindi nga sa inyo.
Sama ng inyong ugali, kaya kayo hindi ko na gustong para, para ko sa inyo.
Hmm.
Ganyan kayo.
Lagi na lang kayong ganyan na. Huwag nga kayong aburido palagi. Wala na.
Ano ka huwag apurado? Ah.
Aburido.
Ba't palagi kang aburido?
Kayo ang aburido, hindi ako. Tanyo ako, lagi ako nang nakangiti. Ganyan, ah. Kayo hindi na kayo nangiti, para na kayong ano. Dapat ngiti, hindi ngiwi. Lagi na nakangiwi ang inyong mukha.
Hindi, abo!
Ah, ngiwi kayo, kayo lagi na lang nakangiwi. Na para kayong Biyernes Santo lagi ang mukha. Tignan niyo yung itsura ng mukha niyo na yun, hindi kayo humingiti. Layo sa mukha ko, gandang lalaki oh. <laughs> Ah, tingnan niyo, Nay, ah. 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 Maganda akong lalaki? Nay?
Magandang lalaki.
Ah, ah.
Parunan mo nga yun.
Sino? Sino ba parunan?
Si Bibi.
Bakit? Ay, dini muna kayo. Dini muna kayo. Dini, dini, dini muna mahangin, dini, dini.
Diyan nga, mahangin eh. Sa ano eh.
Kaya nga, di dini nga kayo sa mahangin. Ay, naku, ito ang electric pan eh.
Hindi naman yung dito. Dito nga yan, laang. Doon sa kabila'y wala.
Walang ano.
Walang ganito.
Lamesa lang to eh. Para kayong... Baka may pera kayo dyan. Nay.
Ay anong pipirahin?
Meron, pe meron kayong pera? Wala.